So ngayon, punta naman kami ni Cloud magtusok. Tapos dadalhin namin tong handay namin. Baka makahagis kami dun, makachamba dun ng hammer mamaya. Tara Cloud, patay mo natin ng ilaw para hindi masayang yung battery natin. So ayun, sumisikat na yung araw. Ay, buwan pala. <laughs> So ayan, itangad na natin yung pangatlo natin yung panghamor kasi ito kantilado to. Baka makachamba tayo dito mga master. Oh, parang kinagat na agad ah. So dadagan na natin dito ng bato. Kasi dati na-spool out ako dito eh. May pinaglalagyan ako dati ng tubo dito eh. So maya maya papantawin natin to. Dadagan na natin ng mga bato. Lagyan natin palatandaan para madali natin makita mamaya. Ayan. So mamaya pag mayroon ulit tayo huling maliit, papandawin natin yan. So ayan, may namata na agad tayo mga master, danggit. Ay, maliit lang kasi. <laughs> Ano kasi yung birahin pagka maliit, di ba Cloud? Cloud, pakabait ka, huwag ka mambulabog ha. Pakabait ka dyan. Pag may nakita ka isda, turo mo sa akin. So titingnan natin ngayon kung dito yung mga danggit. Dito sila dati nakatira eh. Dahan-dahan lang Cloud ha. Ang laki pa ng lalagyan natin oh. Bakit wala sila ngayon dito? Ito yung bahay nila, ito may mga damo na to. Yung Cloud oh. Isang dapa.
Oh. Ay, nakawala. Hindi natusok. So ito mga danggit Cloud oh. Kasi medyo maliit pa pero gustong gusto ko to eh. Ayun. Ay, putik. Wawa naman yun. Ba't maliliit pa yung danggit ngayon? Cloud oh. Oh. Ay. Hindi natutusok. At tinatusok natin kanina. Oh. Hilo pa eh oh. Ah. Sarap yung daingin. Ito pa oh. Oh. Ito pa yung tinusok natin kanina eh. Cloud, galing ah. Daming ulam si nanay. Shout out nanay. May dalawa ka na raw ulam. Kanya magpagpag sa tubig, Cloud. Doon ka sa taas. Narinig ka ng isda. Good size to. Sana tamaan natin. Ah. Ay, putik. Hirap talaga. Nakakawala. Hirap yung lokasyon niya. Madamo eh. Nalubog na tayo, putik. Sa taas. Nauna pa sa atin tong si Claudia. Ay. Hirap talaga pagka solo-solo. Wala tayong lalagyan na maganda. Sasayang yung isda.
Akit na yung tubig oh, nauna na sa ating labo. Tulog na tulog oh. Oh. Teka, akala ko napakalaki na. Hindi pa rin pala. Kabaluktot lang pala. Diyan ka lang, Cloud. Pumunta dito. Huh. Hindi matusok. Sorry. Hindi ka naman nasugatan. Ay! Sabi ko eh, asa ka na? Sayang ka, sayang. Mamatay yun eh. Siya nagpunta kaya? Ah. Ganda ng tama na eh, kaso di natin hawakan. Meron nga pala tayong pansipit. Nga pala. Ang pansipit ko. Sana makita natin ulit siya mamaya. Late naman ito. Yan, pwede na. Pero hindi nakawala. Ay, nakawala pala. Ayun o. Ay, ito yun na pa. Ay, shit. Ito yung natusok natin kanina. Wala na siya oh. Tinamaan na siya kanina eh. Okay, yung tama niya oh. Pumalag lang siya kaya nakawala. Ayun oh, lapo-lapo to mga master oh. Sana mauluhan natin. Oh, sa pulto. Baon na baon.
Ay, putik. Sabi na nga ba eh. Hindi ko pa hinawakan ng todo. Daplis lang yung tama. Wala pa ng tama. Naipit lang dito sa natin. Sayang, mangilo yun ah. Kupal. Pangdanggit lang pala. Lapo-lapo na Cloud eh. Lapo-lapo na Cloud. Ito yung pinana natin kanina oh. <laughs> Dali. Nang kawala. Pili tayo na medyo malaki dito. Hindi mo natusok. Eh, ang daming sablay. Kay Lolong. Ito si Lolong, ang laki oh. Uluan natin. Ay, putik. <laughs> Hindi pa nakakalapit ng sibat. Katakbo na. Ito, good size. Ay. Putik.
Adya, huwag kang magulo ha. May mga isda dito ngayon. Ang ingay ng ibon na yun ah. Para siya sabi yung isda, tago kayo! Pa. Hindi pa. Yan, medyo malaki sa baba. Oh. Hindi yung tama. Matahan tayo ng malaki. Saan ang katawan mo? Oh. Wala to do. Yun. Laki. Guluhan na natin para patay agad. Tulog-tulog na naman dito ang isa oh. Tulog-tulog. Ang katawan. Katakas pa. Titiyaya din dyan sa unahan. Ayun siya oh. Gina na yan eh. Oh. Ganito talaga pag walang bulabog eh. Flathead pa. Ah. Tinamaan. Yun ang basic. Yung ng pang-ulam dito sa abroad mga master.
So kahit isang crab o alimasag, wala tayong mamataan. Wala na sila dito sa mababaw. Nasa malalim na sila. Or lumipat na ibang lugar. Tano ulit tayo, medyo malaki. Oh, ay, hey! Wala. Hey! Wala. Ang hilo. Makikita din natin yan dyan sa unahan. Saan na siya? Tumbling, tumbling. Boy, takat. Isugat ka na. Ba, saan nagtago yun? Hindi natin nakita. Barakuda tayo nakita, master, oh. Try natin kung hindi tatakbo to. Barakuda ko yan, oh. Dapat may putik. Narinig niya tong kalampag ng isda. Palapit sana sa akin eh. Lumayo na, oh. <laughs> Tuluhin ko na sana siya. Punta na sa malalim. Nalubog pa naman dyan. Lalo ng putik. Bahala ka dyan. <laughs> Namataan tayo mga master, lapu-lapu. Galing dun, oh. Tapos pumasok dito sa gulong. Paano natin siya makikita? Ito pala yung bahay ng lapu-lapu. Dito siya pumasok. Ang laki pa naman. Hindi natin masilip. May sea bream dun, oh. Sa unahan. Sea bream ba to? Lefty. Lefty. Atik. Di tinamaan. Pero yung lapu-lapu dito, oh. Ayun, oh. Sa ilalim, oh. Wala, matsambahan ko.
Matsambahan natin matusok eh. Oh, mga huli natin lumabas na. Nagtapo na. Laki ng lapo-lapong yun. Ito yung mga nakagat sa akin dati. Wala, sorry. Laki lapo-lapo, pang lima na yun. Laki lapo-lapo. Di talaga natin malapitan mga master. Gising. Kita nyo? Gising. Barakuda oh. Ay, putik. Gising. So, andito sila kasi may mga bait fish dito tumatalon-talon. Pangalawang barakuda natin nakita yun ha. Lumalapit na sa atin. Katakot. <laughs> Ayan siya oh. Bahala ka dyan. Ito, tama itong lifty na to ah. Oh. Ba't di tinatalaban? Kasi tinatalaban? Ang ganda ng tutok eh. Dalawa oh. Saan spot to? Ay, lipat na line ko dito.
Ito mga lapo-lapo dito. Malalaki. Oh, shit. Sayang. Lumapit tumabi.